What's up, Umpay? Good morning! Panibagong video, panibagong vlog na naman ang inyong mapapanood. So, to, for today's video mga kumpay, andito tayo sa Subor ng Guiguiwanen, Pangasinan. Hey, let's go!
What's up mga kumpay? Panibagong video na naman at panibagong lugar na naman ang ating papasyalin. Dito lang yan sa Bolinao, Pangasinan. Halika na at i-flex natin to mga kumpay. Let's go! Bali matatagpuan mo nga lang pala to mga kumpay dito lang sa tabi ng U P. At hindi ka na rin mahihirapan hanapin dahil katabi lang ito ng kalsada mga kumpay. Sikat na sikat nga ito na pook pasyalan dito sa amin, lalo na pag-araw ng linggo mga kumpay. Maraming na pumupuntang mga turista at mga tao dito para makapag-relax at makapag-jam. Dahil tignan mo nga naman ang ambience mga kaumpay, talaga namang marerelax ka dito at sa lamig ng tubig ay talagang mamamangha ka. Dagdag pa nito ang mga naggagandahang sea view sa harap mo mga kaumpay at mga dumadaan na mga bangka. At dito mo nga lang pala matatagpuan yan sa Guiguiwanen, Bolinao, Pangasinan mga kaumpay. Mga ilang minuto lang din to kung manggagaling ka sa mismong bayan namin mga kaumpay. Hindi ka na nga talaga mapapalayo dahil napakalapit lang. Sabihin na natin five to ten minutes hanggang sa makarating ka dito sa mismong destinasyon mga kaumpay. Bagamat mahigpit na ipinagbabawal ang pag-iwan ng kalat at pagtapon ng mga basura sa hindi tamang lagayan upang mapanatili ang linis ng kapaligiran dito mga kaumpay. At kung tatanungin mo nga kung magkano ang entrance fee dito mga kaumpay, ay hindi ka na mamumroblema doon kasi wala pong entrance fee dito. Pwedeng pwede ka rin po magtayo ng tent dito mga kaumpay at magkabit ng mga duyan para naman sa ganun ay may upuan at higaan ka na talagang marerelax ka mga kaumpay. At kung problema mo naman dahil may mga bata at chikiting kang kasama mga kaumpay, ay pwedeng pwede mong dalhin dito mga kaumpay. Bukod sa napakalinaw ng tubig at napakalamig ay napakababaw din dito. Kaya tamang-tama ito pang pamilya mga kaumpay. Hindi ka na mababahala na bantayan ang iyong mga chikiting dahil bukod sa mababaw ang tubig, matatanaw mo agad dahil hindi naman ganon kalakihan ang lugar na ito. Pero wag pa rin natin ipagwalang bahala mga kaumpay na porket kesyo mababa ang tubig, eh hindi na natin sila babantayan. Bagkus ay bantayan pa rin natin at talagang hindi sila malingat sa ating mga mata nang sa ganon ay walang mangyaring aberya. At kung pinoproblema mo naman ang iyong kutis na dahil baka umitim ka at mabilad ka, ay hindi po mga kaumpay, dahil dito sa mga naglalakihang puno na ito ay hindi ka talaga mabibilad mga kaumpay. At kung isa ka sa mahilig mag-nature trip mga kaumpay, ay talaga namang maire-recommend ko ang lugar na ito. Tamang-tama ito mga kaumpay ngayong summer dahil mainit ang panahon. At kung napanood mo nga itong video na to mga kaumpay, eh baka naman pwede namang pa-follow, like and share nang sa ganon eh ma-spread natin at ma-flex natin tong lugar na ito at kanilang mapuntahan. So yun lang mga kaumpay. Maraming maraming salamat at bye-bye. Peace out. Hey!
Hey!